Buenos dias, damas y caballeros. I hope the sound is okay now kasi kanina wala tayong sound. Kaya pasensya na kayo kung medyo minsan, most of the time, matagal tayo mag-on air. We have to prepare a lot of things to ensure na may signal lang man tayo o may sound lang man tayo. So at least ngayon meron. So that's the reason why kahit marami na inip na ang tagal daw tayo mag-on air, we have to make sure na meron lang man na marinig nyo lang man ako. So ngayon, we're back. At eto na, di ba matagal na tayo nag china-challenge ito mga government agencies, ICI, Blue Ribbon, the Department of Justice, the Ombudsman na maglabas nitong full list ng mga proponents ng flood control projects, multi-billion flood control projects, both sa Senado at Kongreso. At kahapon meron na nga na ilabas ni broadcaster, although siyempre questionable ang loyalty nito, si Anthony Taberna na nasa DZRH ngayon, pero meron sariling blog at sariling PR company. Kaya kagaya ko, although ako, I can be independent dahil wala na akong kliyente. Whereas ito si Anthony Taberna, may mga active clients pa ito. Kaya very controversial ang lista niya, although pwede na rin, meron na rin pasilip tayo kung sino-sino bang tumanggap at mukhang tama itong si Senator Ping Lacson. Sayang, magre-resign na sa Blue Ribbon, kung saan sinabi niya na Na halos lahat ng miyembro ng 19 Congress ay meron congressional insertions. Pero sayang, no? Aalis na siya, hindi lang man niya nailabas itong lista. I'm sure meron siyang lista. At ewan ko kung bakit kaagad-agad bumigay siya. Sabi niya, ang loyalty daw niya sa majority, hindi sa taong bayan. So very disappointing. Kaya balik tayo kay Risa Hontiveros na mas consistent at mas matapang na presidential candidate natin. Medyo talagang nakaka-disappoint ito si Ping. Bilib na sana tayo pero tumiklop, bumigay sa kasamahan niya dyan sa Senado. Ha? So sabi niya importante daw yung majority, yung support sa kanya at tiwala sa kanya sa majority bloc or kapwa senators niya. Pero sa tingin ko naman, mas importante yung tiwala natin. After all, hindi yung mga kasamahan niya ang naglagay sa kanya sa pwesto. Tayo, the Filipino voters. So, hindi na iba itong si Ping sa mga ibang mga jokers dyan. Ha? Mga walang pakinabang ng mga senators. Puro sariling interes lang ang iniisip. Ha? Kaya itong si Paul Vincent Lim, ha? Nagagalit na rin siya, ha? Kay Ping. Pero sabi niya baka strategy lang daw ito ni Ping. Pwede rin, pwede rin. Pero knowing Ping Lacson, mukhang desidido na siya. Pero tingnan natin, sana nga strategy lang para to show na ayaw niya dito sa posisyon na ito. But since gusto pa rin siya ng mga kapwa senador niya na he should retain that position. Pero nakikita ko, Paul, nagiging pabigat na masyado. Ha? Kasi kahit papaano, we have to take into consideration the fact na politiko rin ito si Ping Lacson eh. Ang hindi lang talaga yan dyan naglalaro ng politika ay, or siyempre, politika rin, pero politician rin, pero most of the time, very patriotic, ha? Statesperson, stateswoman, itong si Risa Hontiveros. Pero ito si Ping, mas nadadala siya sa politika. Kaya ito rin siguro ang dahilan na Magba-bow out na lang siya sa Blue Ribbon. At nakikita ko malaki rin ang influence dito yung pressure kay Tito Sotto. I think hindi lang si Ping pati si Tito Sotto under pressure dito. Lalo na ngayon na meron lima hanggang anim na senator ang bibitaw na sa majority bloc. So meaning very unstable yung posisyon ni Tito Sotto as Senate President na very close, very close kay Ping Lacson. Kaya I believe that has something to do with it rin. So ito na nga, in the light of all of this, yun, nang naglabas si Anthony Taberna ng sariling list niya. At meron pa sinabi, partial list. Eh bakit partial list? Unless yung ito nagbigay sa'yo, either hindi isinama ni Anthony Taberna yung mga Sara Duterte supporters or yung iba dito, mga kliyente niya, or yung nagbigay sa kanya ng lista, baka naman ganun rin, ha? Sinensored yung lista. Ha? Sino ba nagbigay, Ping? Ito ba yung nakapangalan na Senator Rodante Marcoleta? <laughs> Ha? Parang very suspicious ang list na ito, ha? Ha? Lista Marcoleta's list, ha? Sabi ni Paul Vincent Lim, ha? Thank you, Paul, sa suporta, ha? Buena mano tayo sa Monday. When you play the Game of Throne, when you play the Game of Thrones, it's either you win or die. There is no middle ground. You see? You get it. You get it. Ganyan ang sitwasyon ni Ping Lacson ngayon, ha? And he would rather stay in the middle, both to please his friend and to not to rock the boat, to ensure, ha, na baka ma-retain ni si Tito Sotto yung position niya and also para hindi na mapunta sa kanya ang galit ng mga kasamahan niya. Ha? So talagang you said it right, ha? Talagang Game of Thrones ito. As dramatic and as scandalous, ha? <laughs> Ha? And as corrupt as the characters of the Game of Thrones na wala lang, halos wala lang man redeeming value. Ha? So dito sa lista ni ni Anthony Taberna sa 2025 budget, ito yung mga nakalagay na tumanggap ng congressional insertions. Ha, ito. Si Senator Grace Poe, pinakamataas, 11.414 billion, 11 billion 414 million. Although siyempre mas mataas ba dito si Joel Villanueva na tumanggap ng 12 billion according to the leak document ng DBM. Although curiously, incidentally, <laughs> wala sa lista ni sa 15 na senators ni Anthony Taberna. Ha? Kasama rin dito si Francis Tolentino. Sabi ko sa inyo, kung tama itong lista ni Taberna, kasama talaga si Tolentino at parati na natin sinasabi. 6.3 billion. And then ito, sinasabi na rin natin kasama. Imee Marcos, 5.9 billion. Ha? 5.9 billion. Raffy Tulfo. <laughs> Sabi ko na nga ba? 5.18 billion. 5 billion 181 million. Isa pa na tahi-tahimik. Lito Lapid, 4.7 billion. Kaya tahimik. Talaga naman parati tahimik. Cynthia Villar, 4.3 billion. Nancy Binay, 4.18 billion. Pia Cayetano, sabi ko na kasama talaga ito, 4.13 billion. JV Ejercito, kaya pala kumakalas na ito dahil mapupunta na sa kanya. 3.8 billion mapupunta ng investigasyon kay JV. Although dito, masabi ko, peke itong lista ni Anthony. Nandito si Koko Pimentel, 3.7 billion. Although pwede rin ito yung mga, hindi ito insertions na in-insert sa BICAM. Ito yung regular pork barrel nila. Kasi pwede ka namang gumawa ng amendments sa pork barrel ng mga ahensya. Pwede rin. Yan ang sinasabi ni Tito Sotto ay legal. Win Gatchalian, 3.7 billion.
Bong Go, 3.6 billion. Mark Villar, 3.6 billion. Risa Hontiveros, 3 billion. Migz Zubiri, 2 billion. Kaya rin siguro ito na aalis na rin sa majority dahil yun na alam niya papunta na sa kanya. Pero ito kasi ang problema kay Anthony Taberna. Itong problema kay Anthony Taberna. Pwede itong mga lista na ito, ito yung lista ng mga sinasabi ni Ping Lacson at saka ni Senate President Tito Sotto at ni kasi kahit ni Risa Hontiveros na wala naman illegal. Kasi bawat senator, they are empowered and that is part of the responsibility para ma-identify. For example, si Risa Hontiveros, kung hingi man siya ng project, ito yung mga project sa mga lugar na mga constituents niya na kahit dito meron siya sa Zamboanga, yung kwan, yung hindi pinapansin ng mga politiko dahil maliliit ang mga numero ng mga botante, pero deserving rin sila mga daan, mga tulay. So, ini-insert sa budget yung mga senators, which is legal. Ang illegal, yung after na insert na sa Finance Committee, after na insert na sa Finance Committee sa second reading, mapupunta sa BICAM kung saan ire-reconcile na sana two version, pero doon isinaksak ulit na mas malaki pa na wala sa budget, dinadagdag sa budget. Ha? Wala sa budget or kinukuha sa ibang ahensya para ilagay doon. At yun, sila-sila lang nagde-decide. Si Chiz Escudero, si the Speaker Martin Romualdez at si Zaldy Co. So, yun ha. So, ito ang mga nakakatuwa lang ha, maraming napuna, nakakatuwa lang and very ironical. Wala dito yung mga nabanggit na sa hearing so far. So siguro pwede sabihin natin, nilabas itong lista ng mga, hindi ito insertion sa tingin ko eh. Kuan ito eh, mga regular budget ito, regular fund. O, siguro pwede natin sabihin, regular pork barrel ng mga senator, ha, kasi yun, na partly kasalanan ni President Bongbong Marcos. Kasi pwede ito pa rin talaga niya to the letter yung ruling ng Supreme Court declaring pork barrel unconstitutional, pero tinuloy niya pa rin ito. Pwede naman niya, it's in his power to do that, ha? Pwede, pero hindi niya ginawa ito. So, kumbaga, lahat, dahil may pork barrel, all the senators, including Risa Hontiveros, ay obligado na kung meron maghingi ng daan, although mga ito, pwede posible, mga real projects ang mga ito. At yung ghost project talaga, ito na yun. Siguro, yung natanggap na talagang insertion sa BICAM, ito na yun. Yung hindi binanggit ni Anthony Taberna. At sino missing sa lista ni Anthony Taberna? Number 1, Chiz Escudero. Pangalawa, Jinggoy Estrada. Jinggoy Estrada. Pangatlo, Joel Villanueva. And then Alan Peter Cayetano, Bato de la Rosa, Loren Legarda, Robin Hood Padilla, Ramon Bong Revilla Jr. So either hindi ito kasi isinama ni Anthony Taberna dahil ito talaga ang mga tunay na mga insertions, or kasi itong mga nilista na niya para mga amendments lang yung iba, iba dito, hindi naman lahat. Pero sa tingin ko, yung kung meron man dito si Koko Pimentel o si Risa Hontiveros, amendments ito kasi itong si Koko Pimentel 2025, 2023 budget pa lang, ha, ginawa in 2022 for year 2023, ino-oppose na nito yung mga insertions ni that time ang si Migz Zubiri pa ang presidente ng Senado at si Speaker Romualdez ang speaker sa House, ha? Doon pa lang meron ng si Romualdez isinaksak na 50 billion insertions. 50 billion. So inexpose na ito ni Risa Hontiveros at ni Koko Pimentel. Inexpose na nila ito. At saka si Ping Lacson kahit hindi pa siya senator noon. So pwede wala talaga ito mga insertions. Pero itong hindi binanggit ni Anthony Taberna, itong for sure meron insertions. At hindi lang ito, baka yung iba hindi niya binanggit, mga kliyente ng PR company niya. Kasi unlike sa akin, active pa rin siya sa PR business. In fact, later on, iba-vlog natin na kliyente rin pala niya yung DPWH. So ibig sabihin, meron talaga siya conflict of interest sa paggawa niya ng expose nito. Kasi kliyente pala niya yung mga corrupt na public works officials. Karamihan siguro mga natanggal na. Ha, kasi otherwise, million, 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 million rin ang PR fee niya ni Anthony Taberna. So hindi ito makaka-afford ng Outbox, ha? Outbox Media PR ang company, PR company niya. So hindi rin nila ma-afford yung Outbox Media PR kung hindi sila nagnanakaw. Ito <laughs> mga opisyalis ng Public Works. Ha? During the time of Mark Villar pa. During the time of Mark Villar, yan, as secretary. So, yan, meron tayo vlog about that later on. Pero for now, ito muna paunang vlog natin before we meet again the VAD team, kasi meron tayo update dyan sa Rigodon sa Senado kung may mangyari ba, kung mangyayari na ba yun mamaya, ha? We will come back with our vlog on that issue. So for now, hanggang dito lang muna tayo. Thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog. Mucho y mas gracias a todos. Happy week to have a productive and fruitful week, everyone. Thank you very much for watching and see you in my next vlog.